Ngayong araw mga mare, samahan nyo kami sa panibagong araw at napakadaming kaganapan nga dito sa ating munting kubo, dito sa ating munting farm. Sabay-sabay nga natin sariwain at balikan ang mga nakaraan nga natin dito sa bukid. Si Pangit nga mga mare, nagpatimpla nga siya sa aking kape kaya sabi ko mag-init na nga siya. Kung ayaw nyo pala mga mare ng barley juice, meron tayong dark choco saka coffee barley at eto nga yun. Hindi naman halata mga mare na bagong gising ako. Paano ang haba na naman nga ng nguso ko. O mga mare, extended pa rin ang ating anniversary promo. Sa halaga mga mare ng 1,000, makakatanggap na nga kayo ng 4 boxes na dark choco o kaya naman coffee barley. At marami nga rin tayong pa-freebies. Kaya naman eto nga si Pangit nung nakaraan nga natikman niya nga to kasi palagi siyang juice. Nung natikman niya nga mga mare, etong coffee barley, masarap nga daw, parang 3 in 1 sa magtatanong kung ano lasa. Marami rin kasi nagtatanong kung anong lasa ng dark choco saka coffee barley. Yung dark choco natin para siyang Milo, tas eto naman parang 3 in 1 nga na coffee ko, ganun. Kapag kasi mga mare mahilig ka nga sa kape, ay pwedeng pwede nga to sa'yo dahil napakadaming benefit sa katawan. Kaya nga sabi ko kala tatay ay na nga lang palaging iinumin nila at eto nga dadalhin nga yung hagdan sa kabila. Eto kasing hagdan na to, eto mga mare yung inalis nga natin sa hagdan nga natin dito sa kubo. Aba, si tatay nakaputi pa nga ngayon for today's vlog. Akala mo naman talaga hindi nga pupunta sa bukid. Parang dati ayaw niya nagpuputi kasi madudumihan nga lang daw. Eh sa ngayon kasi mga mare, kahit naman madumihan ay pwedeng pwede na nga mga mare dahil meron na nga tayong washing machine. Di nga katulad kasi dati mga mare, wala nang washing machine tapos nga yung balon natin nakakadilaw pa nga ng damit. Pagdating nga nila, eto nga ang naabutan nila mga mare, nag-aasikaso na nga rin sila dito. Marami nga nagtatanong baka nga daw kami lang ang nakabili ditong lupa. Hindi mga mare, hanggang dulo may nakabili na nga dyan lupa. Hindi pa nga lang talaga nila mga mare napapatambakan ngayon kasi sobrang tag-ulan pa nga. Eh alam naman natin ganitong buwan ay tag-ulan, siguro mga summer nila yung mapapatambakan. At etong hagdan binaba na nga nila. Kaysa nga mga mare magpagawa tayo, eto na nga lang. Ilalagay lang naman to mga mare dun sa daanan nga natin papunta nga sa kubo kasi mas maganda nga tong gamitin. Aba syempre kapag nagtatrabaho tayo mga mare, masarap talaga may malamig ng tubig. Apakahirap din kaya mga mare nagtatrabaho ka tas walang tubig tas hindi pa <laughs> malamig. Tingin ko base nga sa karanasan ko mga mare, kapag pagod ka nga ang sarap ng umiinom ng tubig na malamig. Kahit walang soft drinks basta may malamig na tubig ay solve na solve ka na nga mga mare. Dahil wala pa naman dumadaan dito kahit dito na nga sila nag-asikaso, may tubig pa kasi dun sa kabila o dun nga sa ating daanan. Mga kayo mga mare, napatambakan nga to, kaya lang sabi namin kapag hindi na talaga tag-ulan, babawi na nga lang talaga tayo mga mare kapag okay na okay na nga yung panahon. Si JM nga pinapasok ulit nga ni Pangit mga mare para maghawan dahil napakarami na rin damo mga mare, hindi na nga rin naasikaso nila Pangit. Pero kung titingnan mo nga mga mare yung talong ay maya-maya lang may mga bunga na to. Tingnan nyo may mga bulaklak, pati pa rin yung kamatis natin may mga bulaklak na rin. Kung maganda nga lang sana mga mare yung lupa na to, tingnan nyo naman may sili na, o diba? Ito kasi talaga yung nakaka-excite kapag nagtatanim kayo, makita mo namumulaklak na yung mga tanim mo.
Naalala ko dati may mga tanim nga si tatay dun sa bundok nga na tinitirhan namin, tapos kinain nga ng kalabaw na nagsuga. At eto na nga mga mare yung kamatis natin, ang laki-laki na. Sabi ko sa inyo may mga bulaklak na. Nung nagtanim nga si Pangit mga mare ng kamatis, napakalalaki ng bunga, tapos naibebenta pa nga namin yung dati kahit 20 nga lang bawat balot. Eh ngayon mga mare, napakaganda nga magbenta ngayon ng kamatis dahil mahal nga daw ngayon. Tapos kapag meron ka tanim, makakatipid ka pa. Nakakatuwa nga mga mare na marami na tayong naiimpluwensyahan na ganito ang pamumuhay ang piliin. Naku mga mare, gusto namin pagtanda namin ni Pangit ganito nga. Kapag nga dumating yung araw mga mare na matanda na kami, uugod-ugod na, eh talagang titira na lang kami sa ganito. Para hindi na kami maging pabigat sa mga anak nga namin mga mare, mamumuhay kami ng ganitong mapayapa lang. May nabasa nga akong comment dahil lalo nga sa atin mga mare na gustuhan daw nilang mamuhay sa ganitong lugar. Kasi minsan aminin natin mga mare, may mga tao talagang may hilig sa syudad. May mga tao naman mas pinipili na nga lang mga mare sa probinsya. Aba mga mare, dati pag sinisermonan nga kami ni mama, nila tatay o kaya nila tita, sasabihin, naku kapag nasa probinsya ka, pag tamad ka, gugutumin ka. Pero kapag masipag ka, ay tiyak busog ka lagi. At eto pala yung mga upo, kalabasa, papaya, ang dami, diba? Ang gaganda nga mga mare ng tubo nga dito. Yung palang tanim na to mga mare, eto nga yung nakalagay nga dito sa napakalaking plastic nga ni tatay. At eto pala yung malunggay natin na tumutubo na. Pwedeng pwede na nga tayo magtinola, manok na nga lang ang kulang at papaya. At eto nga sila Dagol ay sinakay, nag-asikaso na nga rin dito. Siyempre, dahil vloggerist na nga rin etong si Dagol, kaya na rin siya nang nag-asikaso. O diba, napakaliyab nga ng apoy mga mare, lutong-luto talaga ang sinaing mo sa ganyan. Maikukwento ko sa inyo mga mare, ganitong panahon napakahirap magsaing. Naalala ko kasi dati hindi kami nakakapag-imbak nga ng kahoy dahil minsan wala naman talaga mapagkukunan. Tapos may biglaan nga mga maring bagyo, kaya di naman kami mga mare nanonood ng balita o nakikinig dahil wala naman kaming radyo. Ang saklap ang anon mga mare, na palayas nga kami sa tinitirahan namin. Tag-ulan nga yun, kaya naman talagang hirap na hirap kami. Kaya ang ginawa ni mama or ni tatay ay talaga naman nagawa lang ng kubol. Yung lona lang mga mare, tapos sa gitna ay meron nga siyang kawayan, yung parang tirahan nga ng itik. Syempre mga mare, yung ganun talagang tirahan, wala namang kusina, kaya sa labas si mama nagluluto, tas ang ulan pa. Alam niyo mga mare, hirap na hirap na nun si mama magluto, tapos ang ginamit niya lang mga karton, nakaluto nga siya ng sinaing. Pero habang pinagmamasdan ko nga yung buhay namin nun, naiyak-iyak na nga lang ako mga mare. Hindi ko nga pala nakakwento sa inyo nung naranasan nga namin tumira sa kubol, ano. Dahil hindi pa nga mga mare nakakapagpatayo ng bahay nun si tatay sa bago namin titirahan, kaya gumawa na lang siya ng kubol. At ayun nga rin mga mare yung taon na makikilala ko pala si Pangit, nahihiya nga ako nung naliligaw na siya sa akin. Paano gusto niya mga mare pumunta sa bahay namin, kaya lang hindi ko mapapunta kasi kubol yung bahay namin. Kaya sabi ko, antayin mo na nga lang ako dyan, dinaantay niya ako sa daanan. Kasi mga mare, ilang araw pa lang kami, eto si Pangit may pagkapilyo, abay gusto na agad akong ligawan, nung bata-bata ko pa nun. Marami rin kasi nagtatanong kung ano nga love story namin ni Pangit. Hindi nga mga mare perfect yung love story namin ni Pangit.
Pero masasabi ko napaka worth it nga nun kung titingnan mo yung pamumuhay natin ngayon. Saka ko na nga lang sa inyo mga mare ikakwento, baka kulangan yung oras nga natin kakakwento ko. Daldal ko rin kasi talaga minsan. Kaya minsan yung kinakwentuhan ko nga mga mare, siguro inip na inip na't gusto nang umalis. At eto pala mga mare, pumunta muna nga kami dito pero eto tamang kain nga lang din ako dito sa gilid. Wala rin naman ako kasi mga mareng maiaambag dahil nga syempre bawal din ako magbuhat ng mabibigat dahil buntis nga ako. Pagpunta-punta ko nga dito ay pinagbabawalan nga ako ni Pangit, kaya lang mga mare sobrang mainipin ko nga ngayon. Napapansin ko nga nagbago sa ugali ko ay talaga namang napakamainipin ko ng tao. Dati naman ay hindi. Si Pangit nga aantayin ko lang yan mga mare. Dati naantay ko yung kahit gaano yung katagal pero ngayon pag ang tagal niya maglakad nauuna na ako. Isa nga siguro yung mga mare na nagbago sa akin nung nagbuntis nga ako. Ewan ko ba? Kayo rin ba? Ito pala sila Kuya Ato, naabutan nga namin, nag-aasikaso na nga rin dito ng apakan. Kami nga nagtatalo na naman nga ni Pangit para nga dito mga mare sa bintana. Syempre joke-joke lang yun, nag-usap lang kami. Pagpasensyaan nyo na nga mga mare yung boses ko kasi tingnan nyo naman yung boses ko ngayon, no? Halatang may sipon na naman nga, ang tigas kasi din ng ulo ko. Kaya sabi nga ni Pangit mga mare, magtatanda na daw ako. Nga ako mga mare naglilihi pero parang lagi nangangati yung mga paa ko, hindi naman ako ganito. Siguro dahil alam ko meron nga tayong pupuntahan nga. Pangit nga mga mare, tumulong na nga rin dito at siya naman ang nakatoka sa pag-aasikaso nga ng kalan natin. Ang laki rin kasi pala mga mare naging tulong nga nitong linso natin, buti na nga lang talaga hindi natin pinamigay. JM naman, abalang-abala nga rin dito mga mare sa paghahawan nga sa labas. Kung mapapansin nyo nga, napakalalim ng tubig mga mare, hinukay kasi yan ni tatay tapos sinambak nga doon sa mga gulay. Para nga daw lalong tumaas. At eto naman sila Kuya to, abalang-abala pa rin dito sa pagsasahig. Halos 2 araw na nga rin nawawala nga sila Kuya Richard. Para tuloy mga maring kulang tayo, ganun din may pakiramdam nyo kapag may mga kasama kayo tapos wala, ipakiramdam mo kulang kayo. Eto pala yung ginawa ni Pangit mga maring kalan kasi nga daw baka nga daw lumiyab sa kahoy. Nilagyan nga mga mare ng linso tapos lalagyan nga ng lupa. Ganyan nga yung ginagawa namin dati sa kalan. Yung merong ang yero mga <laughs> maring pantabing kasi nga mahangin. Kung naabutan nyo nga mga mare yung kalan nga natin dati, alam kong alam nyo yun. Bale mga mare, lutuan nga natin dito yung parang palayok o kaya naman bakal na nga lang kung wala tayong makita. O kung wala talaga mga mare, alam mo yung tipak-tipak mga maring bato? Sino na nga nakaka-relate doon yung gagawin mo ngayong kalan mo tapos bato nga lang siya na tipak-tipak na malalaki. Bale, ang style nun mga mare, 3 piraso nga lang yun. Dalawa nga sa gilid, isa nga sa gitna, o diba may lutuan ka na. Naalala ko nga mga mare, kapag inuutusan ako ni mama na ako magluluto ay talagang ubos ang gas mga mare. Paano ang ginagawa ko? Pinamamarikit ko nga yun. Sasabihin sa akin ni mama, aksayado ka masyado sa gas. Eh, alam mo nang 10 Piso nga lang nabibili natin. Syempre mga mare, bilang bata ay talaga namang matigas din ang ulo ko. Kasi kapag bata nga tayo, mainipin nga tayo mga mare, 'di ba? Gusto natin lumiyab agad para makaluto agad tayo. Kaya mga mare, pag ako inuutosan ni mama, galit na galit niya. Tapos nga yung kaldero, maitim na. Ay partida mga mare, pati takip. At bukod pa nga dun mga mare, pati ilong ko nga may uling na rin kakaihip. O siya, bago tayo mapalaot sa napakalalim na dagat ay dito na nga tayo ulit sa bukid. At eto, abalang-abala sila mga mare. Pagkatapos nga nila magmerenda, nagsimula na nga ulit sila. Si Pangit naman, eto, hindi pa nga rin tapos sa pag-aasikaso nga niya ng kusina nga natin o lutuan. Si tatay naman nga mga mare, tinulungan na nga itong si JM. Eto pala yung ginagawa niyang tulad ng sabi ko kanina, pinapataas niya nga lalo. At eto nga si mama, sobrang ingay nga mga mare sa tabi ko. Si mama nga mga mare, gusto na nga rin niyang mag-vlog kasi siguro nainip nga rin siya. Sabi ko nga mag-vlog siya para may libangan nga siya mga mare. Sabi niya, paano ba ikaw mag-vlog? Magsasalita ba ako dun? Sabi ko naman sa inyo si mama kasi hindi talaga yan sobrang boka. Siguro mga mare sa pagmamarites <laughs> pero yung pagkukwento ng buhay niya, nahihiya siya. Nabubulol ba ganun? Tapos ang pangalan nga mga mare ay Mama Nigil kasi mama ang tawag ko kay mama. At habang abala pa nga sila mga mare, eto ako tamang tingin at tamang kwentuhan nga lang din. At eto nga mga mare si JM, abalang abala pa rin. At eto naman si Pangit, yung mataas nga ditong lupa kinukuha nga para sa kalan. Ganito nga mga mare tinutukoy ko nga sa inyo. Yung kalan nga lalagyan mo nga ng lupa. Sino nga mga mare nakaranas nga noon? Yung kalan nyo nga lupa tapos nga bato at eto na binuhos na nga ni JM. Alam ko usong-uso nga to mga mare ganitong kalan sa probinsya. Tapos mga mare kapag sobrang tagal na nga ng kalan mo, imbes na nga lupa, abo na nga kasi naipon na nga doon sa gilid. Sino rin nakaranas dito yung abo ginagamit nga para pampaputi nga ng maitim na kaldero? Oy, sino guilty dyan at itaas ang kamay? At eto na nga mga mare si JM, kinalat-kalat niya na nga rin, mamaya dudurugin na nga rin niya para pantay at si Pangat kumuha na nga ulit dito. Eto kasi mga mare hinukay nga nung nakaraan sa Poso Negro kaya ayan nagamit din dito. O saktong-sakto kapag andito na tayo hindi na nga mahihirapan sa pagluluto. Ang kalan na nga lang talaga ang kulang. Hindi na pa kasi kami makahanap mga mare ng kalan, wala kaming mahanapan. Mga mare, maraming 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 salamat kasi 1.7 million followers na tayo. Maraming maraming salamat din sa Diyos dahil nagkaroon kami ng katulad nyo mga mare at pare. Napakalayo na nga talaga natin mga mare, dating walang followers pero ngayon 1.7 million na tayo. Maraming maraming salamat. Walang hanggang pasasalamat ngayon mga mare. Parang kailan lang kasi wala kaming followers, natatandaan ko 100, 200. Abay parang kailan nga lang mga mare nung nag 1.6 million tayo. Konting-konti na nga lang, 2M na nga tayo mga mare. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin mula noon hanggang ngayon. Kundi nga dahil sa inyo ay wala kami dito mga mare. Salamat kasi nakita niyo yung mga mensahe ng bawat videos namin. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo basta naka-follow at sinishare ang vlog natin. At Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit!